Magandang hapon sa lahat. Narito ang two P M draw. Araw ng Lunes, December four, twenty twenty-three. Para sa two D Lotto, twelve, twenty-six in exact order. Para sa three D Lotto, five, zero, five in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.